Maayong adlaw ninyo, mga karipa. Di na pud ko sa bukid. Bukid is life, mga karipa. Nagpile na pud kog ulingon kay maay ng panahon oh, init na. Ang akong gipile, mga karipa. Mao pa lang gyud pagkahuman. So ako ding update sa akong karla nga gilawong, mga karipa. Ako ding susihon kung maayo na bag tubo ning akong mga lawong nga karlang og nanurok ba tanan. Kusog kayong init diri, mga karipa, na karon kay ana siguro bagyo. Yang akong lawong diri nga karlang, mga karipa. Oh, nanubo na gyud, mga karipa, oh. Ani ra ang paglawong og karlang aron makabinhi mo karlang nga kuan, mga karipa. Ako ning limpyo-limpyuhan. Gabot-gabotan ko ning sagbot, mga karipa, kay nao nanurok na, mga karipa. Nao. Halos nanurok tanan, mga karipa peps. Daghan-daghan na gid ning akong itatanom nga karlang, mga karipa peps. Kay tag-as-tag-as ng uban oh. Ako pa ni siyang patag-ason, mga karipa gyud. Kay para sigurado gyud nga mabuhi. Nao. Daghan-daghan ni sila, mga karipa gyud nga akong gilawong nga karlang. Ako ni siyang i tanom na sad og mutag-as-tag-as ni, mga karipa. Dito bandas babaw oh. Wa pa to dito ay kuryoso nga tanom nako. Ang diring dapita, mga karipa, naa ni mga saging. Buhi nang akong gitanom mo, mga karipa, nga kuryoso nga una. Ako lang ning hinahinayan og pananom din mga karipa kay yawat na lang. Malukop-lukop ni nako ngatong akong hawan og kuryoso og saging ug lubi. Kay nao ang uban lubi way bunga. Naa way mga bunga ang mga lubi namo diri nga uban kay nakuanan man sa mga kahoy, natabunan. So kining akong law nga karlang mga katuso ni kabuok, mga karipa. Ako ni siyang i pananom nga tos babaw, banda babaw.
Kay naa naman pud ko'y hawan dito bag-o atong usa ka adlaw. Kanang ako gipile karon. Layo-layo naman gani to dito as babaw oho. Dangog pagid kayong daan atong miaging adlaw mga karipa kay sigig uwan. Dangog kayong daan. Kini mga sobra gatos ni ka kuan kay naa mga karipa na may hinturok oho og tagtulo-tulo. Naa po diri oho duha, tulo, naa po'y tag-upat. To ay tag-upat oho mga karipa nga hinturok siya. Ini katag-as-tag-as ini mga 1 month siguro ini. 1 week pa man lang guni siya mga karipa kapin. Ingani ra pagpadaghan og karlang mga karipa. Katong mga unod-unod nga mabilin inigbukad imo na siyang chapchapon, tagud-taguron. Unya imo ilawong para native ni siya nga karlang mga karipa kay mahal na ron ang kilo sa native na karlang. Mao'y akong gipadaghan. So kini siya ang upat og turok ini mga karipa, ako ni siyang kaupaton pud pagpikas. So bali sobra gid ni 100 ka puno. Kayo daghan-daghan turok sa uban, mugbo pa lang. Di ay una mga tag-as-tag-as na uho. Ya pa. Ari banda. Ah, kari uho murag kuan na. Taas-taas na mga karipa. Ako na siya gikuhaan og tabon mga karipa kay turok naman. Kadtong paglawong nako sa iya, ako ni siyang gitabunan usa og kani siya kuan sa lubi. Ako gitabon kay para di siya ma-expose sa init. Nya pagtan-aw nako nga mibigti na siya, ako na siyang gikuhaan og tabon kay para mainitan na siya kay buhi naman ng gamot naman siya mga karipa. Mainitan na siya, kuan na siya, muturok na siya maayo. Kay kung imo lang sige tabon mga karipa, kana di na nimo kuha tabon, di ni siya katag-as, di ni siya katag-as mga karipa. Ma kuan na mga pilo, maluslos na paubos. Kani di ko na ni siya tabunan mga karipa kay nanurok naman oho. Ah.
Pero kulang pa ni, mga karipa, nga ako itatanom. Kay dako-dako ning akong hawan ngadto na oh. Babaw, di pa gay nga banda sa ubos oh, mga karipa. Ako ring hawanon pod. Pero kung di kaya sa akong kuryoso nga kuan, lisod man gud magsige tag pangayo og kuryoso nga binhi. Saging na lay ako itanom ana, mga karipa, mga napadung sa ubos. Saging ug lubi. Ngadto sa babaw katong pinakaigbaw ngadto, mga karipa, ako na siya tamnan og balanghoy, kamuting kahoy ba. Kay para di malibon, may man tong kamuting kahoy, mga karipa, kay mupatay man tong sagbot. Kining kuryoso, mga karipa, imo ra ning sipsip sipsipan. Katong akong uban kuryoso ngadto, mga karipa, buhi na. Nandahon na og tagduha, tagtulo. Lipay na kaayo ko ba, mga karipa, nga ni kuan ang dahon, ni alibyo ng dahon sa akong mga tanom. So dinhi na lang kutob akong video, mga karipa, kay maniudto pa ko. Silong pa ko sa payag, baling inita na kay nakabalos ang init diri, mga karipa. Thank you sa akong mga ka-viewers. And God bless you all again. Salamat.